Sa adlaw Biyernes, no, ah, October three, twenty twenty-five. Ani ta sa kahaponon o ting panihapon. O nahinumdum mo katong isda akong napalit gahapon perting daghana, no, barato, tag twenty-five ang kilo. O mao ni siya akong kuhag bukog, gihimukgan ug giantusan yung panghuhag bukog kay aron na pong lutuon na pong laing putahe, no. O lain na pong putahe atong gihimo ani ron. <laughs> Lain-lain ba itong munggos, lain-lainon o kanang isda, lain-lainon pod, parang di permanente ba, di puol sa ato ang mga kauban dire kay ako makaon og kinukupulan sa kung sa balik-balik pa na ka twenty pa na balikon, pero sila di mo ang balik-balik. Ah. Ato na pong at stylon po nato, no. Ah, kita na mo <clears throat> adjust nila aron ah, di ta kapalit og bag-ong sudan, <laughs> bag-ong ah kuan kanang nay preparasyon ba. Ah, ang ato daan ato ginang hudton ug unsay naa nato dire o sa akong gikainguna mga igsuonan ko, di ba? <laughs> Okay na, mao ning isda, no, akong gihimukgan o giprito. Oh, mao na ni giprito na ko diri, bitang panakot. Oh, mao ni akong bitang kuan, pana kuan uh, itlog, panakutan pong itlog. Oh, mao na ni siya. Ako ning linginon. Ah, bola-bola nang labas ani mga kaigsuonan ko. Wa nay bukog pero pirti ko na akong hinimay, no. Kasi hinimay ka nang kikuhag bukog yun ba. Kung kinsa ni kaila ni isda, maglisod og kuha oy. Ah, magantos gyud, no, makibaw gyud sila kung saan pagkuha ang maong isda og bukog, no. Perting daghan og bukog ng isda pero okay lang. Antos mo ko lang trabaho di ako exercise pod kay panington man ka ug kinuhag bukog. <laughs> Tinuod ta na. Oh na. Oh. Ready na. Ah, butangan ako timplahan ako asin. Ibahog sa kuan itlog, isa ka buok itlog ra gud sa isda, tulo ka buok dagko isda man to, no. Ah, upat ka buok isda, no. Di ko kanang mahumod-humod ba. Mo basa-basa siya pa sa malingin lang. Kumot-kumuton na to na ron pero hinlo mo kamot, no. Ay liniton po sa mantika na. Ah, kami na po mukao, no. Ah, sila man sila kita giunsa nako pero ako ah, nanghunaw gyud ko mga kaigsuonan ko, tinuod ko. Nang alcohol pa ko, tinuod gyud. Si Lisod na pug di na kumuton ang abag ato nang magwantis ta, di man na pwede, no. Ah, pangan ubang guwantes guwantes ha, ah, pantalya na sila gagwantis pero ang tinuod di ana ga kinamot gyud na sila gahimo ana. <laughs> Bitaw joke na, bahala na mong uh, wa mo magbuhat ana, ako mong gipasanginlan pero sorry na lang kasi kay uh, kasagaran gyud na kamuton gyud na, no. Okay, daghang salamat sa inyo pagtan-aw ni akong vlog, no. Uh, lain na pong putahe atong gihimo karong hapuna, uh, kumot-kumot, oh. Nga awang kamot no hinlo kay kuko. Oh, hilam naghugaw kay makita mo sa video. <laughs> Okay, siya na. Mao na siya. Lami na kanon, oh. Na atong pista na pag kanang sing ana, golden fiesta atong gamiton kay parang makakaon ta ba. No cholesterol mo ko na, ambot lang sa studyhin niyo na sa YouTube sana, sa research niyo na sa mga sa Google og tinuod ba. <laughs> Okay, kumpiyado mo ani nga no cholesterol pero ako ah, habhab lang tani basta kay naay marka diya sa botelya. <laughs> Bitaw joke. Okay na, na na. Pwede na na siya. Hmm. Luto na na pag human taw-taw na na bali-bali. I-roll na to na. Ah, okay. <clears throat> Sud-an ng lain na pong putahe, no. Ah, di na pud munggos. Na pa may munggos daghan diri, ako pud initon, ako ikaon adto. Sila kini lang ilaha. Ah. Okay mga kaigsuonan. Oh, nawa oh. Kita nyo? Wala, ah, fishball na na siya. Lami na kayo, wala na, di na na mailhan og katong isda akong gipalit gahapon nga brato, twenty-five lang kilo, singkwenta ang kilo, arang daghana dagko man to. Okay mga kaigsuonan, ako lang gihimo mapanos po tog di himuon ni nani, no. Palit na pud tag laing sudan, budget na pod, maglisod na tag palit og say atong paliton uban. Sige na ta gasto-gasto ani man tay pangitang klaro. <laughs> Wa tay tiguang mo ta, wala ta pensyon niya ng social pension, tuo tingali. Say atoang <clears throat> makuykoy aning adlaw-adlaw atong panginabuhi ba. Nagalisod ko pero okay lang, bahala na yan Ginoo mopabayad na po nato, no. Buhi man gyapon bisag hangad-hangad una usa makakaon. <laughs> Okay mga kaigsuonan, daghang salamat bitaw tinuod. Mali na po ninyo uh, papaub pagpaubos ng ato ano, tinuod yun na, no. Hmm, galisod gyud ang panahon. Uh, di gyud uh, ako po yung pumupugos, buhi po ta di dapat magpapakauwaw po um, palimos, no. Uh, naman po. Uh, naman po anak na ko si uh, muhatag gamay. Uh, salamat. Bye.